Ah, magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel. Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali, ngayong araw na to mga kagulay, mag-harvest tayo ng ano, ng katatlong harvest ng ating ampalaya, Galaxy Max F one. Ito siya mga kagulay, yung mga na-harvest. Ayan. Mga mer meron din mga natarakan talaga mga kagulay. Ito yung mga bunga na niya mga kagulay, oh. Ayan, oh. Malalaki siya mga kagulay. Ayan. Bali ito pangatlong harvest. Doon naman sa talong ay pang doseng harvest na mga kagulay. Pang doseng harvest na siya. Bali dito, ito, itong madamo na to ay gagawin pa itong dalawang plat mga kagulay. Tataniman siguro ng kangkong. Itong ano to para hindi na siya masayang mga kagulay, itong ano to. Itong plat na to mga kagulay. Tataniman ng Chinese kangkong. Ayan siya. Bali dito din sa talong mga kagulay. Doon sa may dito sa bandang dito, papakita ko sa inyo mga kagulay. Saglit lang. Pero daanan na rin natin itong mga naiwan na ano. Ayan, marami pa rin naman siyang bunga mga kagulay. Ayan. Daanan na natin. Ito, itong talong na to dito sa side na to mga kagulay. Ito yung panglete mga kagulay. Tapos na to kagapon, natin na rin kagapon. Nasa ang uh, na-harvest dito ay nasa four hundred plus mga kagulay. Kasama na yung class B. Pero yung ano niya, yung class A niya mga kagulay ay four hundred. four hundred lang siya sarado mga gulay yung natin natin sa Leyte mga kagulay. Bale yung nandun sa kabila, yun yung yatid naman dito sa San Franz. Yan naman yung buyer natin sa San Franz, yun naman yung in-harvest dun sa kabila mga kagulay. Kasi sa totoo lang ngayon ng tag-harvest ko mga gulay, dalawa lang. Kumaga kaya ganun na lang ginawa ko, hapon yung para sa ano, kapag halimbawa to hanggang dun, ah, yan yung para sa Leyte, dalawa lang sila nag-harvest. So nga four hundred yung harvest nila plus kasama na yung uh, class B. Hindi ko naman nakilo kung ilang kilo yung class B, pero yung class A na kilo na siyempre kasi naihatid na doon. Bali apat na ano na karton. Bali walong karton yun mga kagulay. Kaso lang yung nga yung sinasabi ko sa inyo, kasi fifty lang o kaya forty lang yung karga ng karton ng sigarilyo. Ang ginagawa nga namin para hindi lugi sa pagpadala ay pinagdidikit namin yun, tapos nilalagyan na lang ng uh, packing tape para ano nun, ang kung susumahin ay isang karton na lang din. Kumbaga isang karton lang talaga yung bayad niya, hindi siya dalawang karton. Ganun lang, kumbaga utakan lang yan mga kagulay, siyempre para mas makakamenos tayo. Balik-balik tayo dito mga kagulay. Mamaya papakita ko sa inyo yung ano, ina-harvest nila para dun sa San Franz. Papakita ko rin sa inyo tong ano, dito muna tayo kasi nandito tayo sa ano, sa pangalan nito, sa Ampalayahan mga kagulay. Oh. Although may mga tama na siya ng ano, gawa ng dire-diretsong ulan dito sa amin.
<clears throat> May tama na yung mga dahon niya ng punggos mga kagulay. Kaya mamaya nga po na mag-i-spray siguro ng pangpunggos mga kagulay. Ito yung mga bunga ng ano natin sa sidings mga kagulay. Oh. Ito yung kagandahan talaga ng naka-pruning ka kahit na hindi yun dun sa pinakataas. Kumbaga sabi ko nga sa inyo dito sa dito lang sa hanggang bewang lang mga kagulay. Ito yung mga bunga niya mga kagulay. Oh. Ayan. Tabi-tabi siya mga kagulay. Ayan. Ayan, dalihan na ako ng ano mga kagulay. Oh. Mag-i-spray ako mamaya. Ayan yung bunga niya mga kagulay. Ito. Sa sidings mga kagulay. Dito sa taas. Wala pa gano'n kasi hindi pa talaga gumagapang sa taas mga kagulay. Kung tatanungin nyo man naman sa akin kung ilang buwan na to mga kagulay, hindi ko na siya matandaan mga kagulay kasi ito, sa totoo lang, nabahaan to. Kasi walang kanal doon. Tapos, ah, pinarecover ko lang siya mga kagulay. Kumbaga, medyo may kaanoan na rin tong ano natin kasi pinarecover ko lang to. Buti nga nakarecover tong ampalaya natin at namunga pa ng ganito mga kagulay. Ayan, itong mga bunga niya mga kagulay oh. Ayan. Ayan, quality naman yung mga bunga niya mga kagulay. Ayan yung mga bunga niya. Ayan. Ayan. Although unti-unti pa yung mga kukuha. Kasi nung pangalawang, ay yung unang harvest, sabi ko nga sa dose pero sampu lang yung binigay ko sa buyer. Tapos yung pangatlo, trenta y singko, bale trenta y otso. Pero siyempre nag-ulam din naman kami. Kaya binawasan namin kaya trenta y singko. Ewan ko lang ngayon kung aabot na siya ng ano, sandaan, sana nga. Aabot na siya ng sandaan mga kagulay para makabawi-bawi naman dito sa ating ano, ating ampalayahan. Doon sa sitawan, papakita ko rin sa inyo, yun din, yung sinabi ko sa inyo mga kagulay, namumulaklak, ah, aksyon na siyang bulaklak bago lang siya natrilisan mga kagulay. Gawa nga nung kawayan, hintay-hintay ko pa. Ay, nung pag ano niya, gumapang na siya doon sa mga sa mga damo. Kaya ganito naman ang nangyari sa sitaw natin. Buti nga na ano pa natin, agapan pa natin kahit papaano dumating yung, yung pangalan nito, ah, kawayan. Siyempre pagdating ng kawayan, nag-trellis pa ako. Matagal-tagal pa yung trellis ko mga kagulay. Kaya pero okay na, okay na siya ngayon mga kagulay. Ito siya. Ayan yung sitawan natin mga kagulay, na grass cutter na rin dyan. Kung sa mga nanonood siguro ng video ko nakaraan, talagang ano dito to, nag-grass cutter to. Grass cutter na dito mga kagulay. Ayan. Mumulaklak na siya mga kagulay. Ayan yung ating sitawan. Lalo na dito. Dito kasi unang natrelisan mga kagulay. Kaya medyo maganda dito banda mga kagulay. Ano. Ayan. Itong sitaw natin mga kagulay, unti lang to. Kung tatanungin nyo naman kung ilang puno to, hindi ko lang masabi kung ilang puno to kasi ah mga nasa one two, mga ganun siguro mga kagulay.
Yan. Ito yung sitawan natin mga kagulay. Ah, medyo maganda na siya dyan. So hanggang dito lang muna ako mga gulay. Ah, idudugtong ko na lang yung video dito doon sa papakita ko mamaya doon sa ano, sa ma-harvest na talong para naman dito sa San Franz. Yung sa Leyte, hindi ko na napakita sa inyo kagahapon. Gawa nga ng umuulan na naman kagahapon dito ng malakas mga gulay. Lagi na lang umuulan dito. Pero ito, kung mapapansin nyo rin mga gulay, malinis na dito sa ilalim niya. Gawa ng napruningan ko na rin yan mga gulay. Hindi ko na rin nagawa ng content yan mga kagulay. Gawa nga ng laging umuulan, di naman ako makagawa ng video. Gawa ng ulan. Pero kung mapapansin nyo, malinis na sa ilalim niyan mga kagulay. Wala na yung mga dahon na sinasabi ko sa inyo dati. Ayan o. Tanggal ko na siya mga kagulay. Kaya malinis na siya. So mamaya na lang mga kagulay, update ko kayo kung ilang kilo yung ampalaya at saka ilang kilo yung talong na para dito sa San Franz. Basta yung talong na natin sa Leyte natin mga kagulay ay uh, four hundred. Pero yung na-harvest doon four hundred, four hundred yung saktong na-harvest na no, na ang na-harvest lang doon three eighty, kaso lang pinadagdagan ko na siya yung class A niya three eighty, kaya pinadagdagan ko siya ng twenty kilos para magsaradong four hundred. Kaya yun yung pinadala sa Leyte. Tapos mamaya ipapakita ko naman sa inyo yung para dito sa San Franz. Kaya dito ko na lang idudugtong mamaya, mamaya ko na lang gagawin yon mga gulay, dudugtong ko na lang dito. Uh, hello mga kagulay, ito na nga na i-harvest na lahat.
Gulay.
Bali ito ay inano nila
Itago. Ah, Kuya Luloy. Ikaw nga mo, diha kung busing-busing.
<clears throat> ay ina uh, pinaplastic na nila mga kagulay. Ito naka-plastic na mga kagulay yan. Tapos ito pa, pa-plastic pa yan mga kagulay.
Lakto man.
Yan. Yun, class. Itong pinaplastic dito mga kagulay ay class B. Bali ito yun, class B niya mga kagulay. Yan. Ito naman class A ito mga kagulay. Halatado naman ang class A kasi straight tapos ang class B, uh, balik ko mga kagulay. Yan. Bali ang na-plastic na nila mga kagulay nasa two hundred twenty-five, two fifty mga kagulay na class B. Ay, na class B, class A mga kagulay. Tapos yung ano, yung ating ano mga kagulay, ito. Yan. Mga nasa, ewan ko kung mga abot na isang daan mga kagulay itong palaya, ang palaya natin mga kagulay. Yan siya. Ito naman yung reject niya mga kagulay yan. Yan siya.
Mama, kita gulay na nga
Baka ito mga kagulay, abutin pa rin siguro to. Itong dito lang para sa San Franz, baka abutin pa to ng five hundred mga kagulay. Kumbaga bababa siya mga kagulay. Gawa ng nakaraan ay medyo mo, mataas-taas na harvest ang ano mga kagulay. Kaya ilalagay ko na lang sa title kung ilan ang ano ang harvest dito sa ano, ilang kilo, tsaka dito sa ampalaya. Yan siya mga kagulay. Bali Hanggang dito na lang ako mga kagulay kasi tutulungan ko pa silang mag-ano, magkikilo pa ako para makuha na ng buyer doon sa San Francisco mga kagulay. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutang mag-subscribe. Click nyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa paggugulay ko. Dito sa talong, sa ampalaya, sa sitaw, sa atsal, sa katapusan, dito sa uh, siling Taiwan, sa Mayo naman to mga kagulay. Basta update ko kayo lahat mga kagulay. Hanggang sa muli mga kagulay, God bless po sa ating lahat.
Yung mga gulay niyo.